Ano ang maaaring mangyari kung uminom ng gamot na ito ang lalaki bago makipagtalik? Huwag mong laktawan ang video na ito dahil ito ay batay sa sampung taong karanasan ko bilang espesyalista. At ngayon, ibabahagi ko ito sa inyo ng libre. Ito ay ang ating Vingoric one hundred, isang produkto na gawa sa mahigit na sampung uri ng halamang gamot na may kakayahang palakihin ang sukat, patigasin ang husto ang ari, at dagdagan ang sarap at pahabain ang pakikipagtalik ng higit sa tatlumpung minuto. Kaya kung ikaw ay may problema sa pagbibilis na labasan, hirap tumigas ang ari o erectile dysfunction, ito ang gamot na bagay sa iyo para maibalik ang lakas sa kama. May bisa ang Vingoric one hundred ng hanggang anim na oras. Uminom lang ng isang kapsula twenty minuto bago makipagtalik at mararamdaman mo agad ang pagbabago sa iyong katawan. Parang kabayo sa enerhiya at pwede kang makipagtalik ng tatlo hanggang apat na beses nang hindi napapagod, at ang tigas, ang sarap at ang tagal ay parang round one pa rin. At dahil gawa ito sa natural na sangkap, kusang nilalabas ng katawan pagkatapos at wala itong side effects. Lahat ng lalaking eighteen years old pataas ay pwedeng uminom nito. Ang Vingoric one hundred ay ini-import direkta mula sa India at may opisyal na F D A certificate mula sa U S. Kaya kung hindi ka makakaramdam ng epekto, ibabalik namin ng one hundred percent ang bayad mo. Ako po si Doctor Jane Rosa Garcia, isang espesyalistang urologist na may sampung taong karanasan sa Makati Medical Center. Kaya kung nakikita mo o nanonood ka pa ng video na ito, ibig sabihin, may natitira pa akong sampung libreng slot ng private consultation. Kaya kung nais mong ibalik ang pagkalalaki at performance mo, pindutin mo agad ang button sa ibaba at ako mismo ang magbibigay ng payo sa inyo ng direkta, pribado at libre.